Apatnapu't dalawang pares naman na magsing-irog ikinasal sa kasalang bayan sa Dinalupihan, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Matagumpay na naidaos kahapon ang kasalang bayan na isinagawa sa bulwagan ng Dinalupihan, Bataan. Apatnapu't dalawang pares ng magsing-irog ang nabiyayaan ng libreng kasal na handog ito ng local government unit sa pangunguna ni Dinalupihan Mayor Tong Santos. Ang naturang kasalang bayan ay suportado ito nila third District Congresswoman Gila Garcia, Vice Mayor Peran Manalili at mga miyembro ng Sangguniang Bayan, pati na rin ang mga department at supervisor head ng L G U na nagsilbing mga ninong at ninang ng mga ikinasal. Malaki rin ang naging papel ng Local Civil Registry Office sa pamumuno ni Nida Tala at ng mga Municipal Social Welfare and Development Office sa pangunguna ni Christina Banal upang maisakatuparan ng maayos at matagumpay ang programang Kasalang Bayan kahapon. Sa bawat panata, halik at yakap ng mga ikinasal at kanilang nilagdang kasunduan na magsasama hanggang kamatayan, ito'y magsisilbing matibay na pundasyon para sa mas matatag nilang pagsasama habang buhay. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.